Hi guys, it's Service University 81. It's Mareng Mar Vlog with my bodyguard. Charot lang.
Then nag-comment ba, nagiging, nagiging kamukha mo na yung viral sa China.
So, welcome to this Oscar.
Baka ikaw ang baka ikaw ang dapat
Ikaw gani. <laughs> Ikaw gani.
Ikaw ganito.
Bago may gidakop.
baka, baka ikaw ang dapat dakpit.
Hala.
Alisin mo yan.
Gwapa boy.
Alisin mo yan daw.
Yan, so nandito na with my ano.
Magto ate Zita dai.
Sa disit. Ito, so pupunta na kami ng
Wala po si Oyong dito.
Ikuha ni mong bangs ba?
um, Carmen Cagayan de Oro City tomorrow later para sa show.
Itarong.
So, naglinis muna sila. Pak, bongga si Ivy ba? Yeah! Tama, Paloma is here. Bongga ang cast. So we have a, dito si Jig Jack, si Bruno, si RJ. Diva, and Indeka Talk, the resort owner is here. Hello. So this is our maleta later on. Char lang. So, yan, yan, Scarlett na. Ah, yes, Scarlett pala siya. So, cleaning, cleaning. Ito, oh, parang dalaga sa kanyang dress. Ah, diba? Always sexy. So, pare sa gibuti kay gabi mag sinilas jud. <laughs> Ayan. Simple Amori is cleaning dahil may sakit si Nick, kaya kailangan niyang panggamot. Charot lang.
Tanggalo na daw kay basin daw ako ang dakpon.
Yes. Ayan. So they're eating. Ma'am, nagiluto na ganun sa live ha. So fish. It's Mongo Day pala. Ah, Tuesday pala.
Aalis na kami. Punta kami ng
Uy, inaana lang ka unya paluma ha.
Ah, ayan.
Carmen CDO.
Dai, para kuan ba na kay character niya? Para mani ang mga tuma ay mga anak de mo dool sa imo diretso. Yan.
Awan mo be? Kauman eh.
Dili ka sila muhuman basta kuan. Ginahan sila sa sudan. Yan. So let's go guys. Ayan.
Imo ni Paloma? Murag wala nag-charge.
Paloma, wala na charge yung phone.
Kailangan ako ah.
Ayan, fish na fry.
Wala niya to.
Hi, Mumay. Munggos. Munggos. Ayan. It's Mongo Day. Let's eat.
Halas dayon sa piri.
So, <laughs> nandito na tayo. Let's have an update dito.
Uga man ang latest.
Ah. Ang tiles kahapon. Wala ko kahapon kay kuan.
So we're looking for the lights. Ah, tapos na.
Asa?
Wala pa na nakikita gapon. Ayan na.
Ah, oo.
Tapos na ang waterproofing.
Oh, ah.
This is waterproofing. So, yes.
Para dala di mga tiles dayon. Ayan na din na.
Mm-hmm.
Sama ni eh. Kailangan pa sa mga kulang anong gipa
So, where's the light? Kaya mga bangag?
Ah, okay. Baka.
Hindi ko sure ha.
Ito na pala ang waterproofing, guys. Maganda na siya.
Sample sa light.
Ay, sa Ang light. Dito rin, oh. Ayan na. Ah, ah. Pati ang jacuzzi dahil. Butngan. Wow. Marami palang kulang.
Ah, maganda. Ah, nice siya.
Ano yan?
The underwater light.
Yes.
Di ba?
Meron din. Bilangin mo. Ah, ito yung mga tas.
Apat na. Ano isa dako?
Ah. Ito yung color niya, color blue.
Ano naman? Gabriel siya. So, this is the sample.
Ito mga colors, no?
Labungga siya.
Colors? Itong lights na.
This is an underwater light. Kurog.
Ah! Pero dati ba color?
Sound.
Ah! D- Dapat naman may color associated. Ah, okay.
Yeah.
Colorful. Mm.
You can ano the remote. I want red.
Ada. I want, I want this coach. Ah! Another. Yeah. Dito na mga tiles, guys.
Next will be ano, dapat sprinkler. Yung mga shower shower dito.
Naman ha?
Ana ba?
O kanang mga host-host. Na naman anak, mana siya. Kuan ka bok.
Nasi mo dyan ang tingin.
12 ka bok tulo-tulo by side man.
Ah.
Mm.
And the tiles, of course.
Ah.
So, hindi nakapanood ng video kahapon, ito yung tiles.
Yes. Di ba makuha dahil?
Ako mo, ako mo gapon.
Ala, ganahan ko sa imo kami.
This is the color na pinili ni Madam.
Oo. Yes, this is for shower.
This is the light. So, abangan niyo what's next.
Color blue. Kuan dayon.
Pero tinapos pa muna yung waterproof.
Ang nas gibungkagon tanan kay.
Kaya i-circle na lang daw.
Every design. <laughs> Yan na ang ating siminto. Siminto jud for waterproofing. Yan. Ganda no? So, wala pa yung mga trabahandos kasi nag, ano pa sila, lunch break. Ah, bagyat dito to kasi may mga lunch break at snack break dito. Yan, marami. Yon, mga maring, malapit na.
Alam niyo ba kung ano ilalagay dito? Cherry blossom sprinkler.
Hindi ba ito Japan da?
Charot lang.
Kung yapon na dana, maka um, Bougainvillea yapon na siya.
Pero yung mga lalaki, inana talaga.
Pero ito ito daw ng orchids na naka-arrange na siya, no?
Ayun o, ang dami pang halaman sa likod.
Ah.
But soon, pag
Ang status dito, yung pupunta dito, yung ilog is color brown. Dahil nga may nagtatrabaho dyan from the province.
light brown. Dito naman, oh, meron kang hanging sa mga wine glass, di ba?
Papalawakin yung ilog at i-arrange yung mga bato. Wine glass, yes.
Gusto mong tumambay dito, pwede nilagyan ng wine glass dito.
Ihang mo lang yan. And kung maligo ka ng pool, kung walang wine glass ihang, pwede panty yan, mga bra.
Para ma para ma-dry. Ang dami pang halaman dito, oh.
Yan, mga lights. Uh, maraming ano na, kanang Tawagan ni Bougainvillea.
Ang dami.
Tungod si ang kuan. The snack time.
Ito rin ang shower area natin. Ah, ano, temporary pa lang yan.
Papalitan pa daw yan.
Papalitan siya yung circle na pababa.
Shower type oh shower type faucet.
But soon, yan lang muna for now.
Yan, drainage.
So, unahin pa natin yung ano. So, this is the drainage yung mga nagrereklamo.
Yes. Oh, nga wala daw drainage.
Lang.
Ayun, oh, malaki oh, yung ba- bangag oh for drainage.
Oo, meron na siyang drainage.
Yeah. Oh, ganda ay waterproofing na.
At ang una, magse-celebrate.
Kinang fishtail dito. Oh.
Lakaw, Mark.
Squatro.
Ah, muli. Ang pan man ko.
Free party naman ang outfit.
Muli.
Ah, dito dayan may sili, guys. Oy, marami kaming bunga na sili, oh. Ah, di ba? Ah. Na malaki na rin. Hala, punuan na jud siya. Puno na talaga siya. Oh, puno na talaga. No.
At dito mo lang makikita ang tubo ginawa nating pot.
Ah.
<laughs> Di ba?
May maganda naman yan. Ayun, oh, ala.
Oo. Oh, Di ba?
Mga kuwan sa table, ha? Tiil.
Ginawang pot. Oo.
Ang ganda. Kasi kung tutubo yung ganyan, tubo siya doon.
Ito makakita niyan.
No, oo. Si J. Ford yan.
Di ba?
Yan, oh. Yan, ang ganda. Magiging ano yan? Torch of flowers. Torch of plants. Plant torch? Depende. <laughs> Yeah. So, dito wala pa rin yung, ala, lang, lang, was naman din, oh. Pagdapli na lang.
Isada naman na. Wala na ito nga ang bird's nest.
Yeah.
Bird's nest ba?
Palm na. Oo, na siya. Palm tree. So may barricade dito again para sa ating mga Yes, para sa ating mga tinanim na Carabao grass.
Keep off the grass. Anin mo ang damo kung nagbibideo ang kabayo.
Huy, si Bako. <laughs> At ang friend ng kabayo, binibidyohan. Oo.
Sa function.
Mag-sign lang ta. Dose. Ah, nagkasaba daw. Eh, mabingko ta day.
Ay, dito na lang ta mag-bingo sa venue.
Sigang ka. Sa sabaan ta ni auntie ni. Yeah. Sige lang pa. So, ganito na nagsahig oh. Makintab ng sahig. Pero kung kikita pa to pag maglampasi si Inday. Di ba, burot na ka day, light lang da.
For presentation.
Ah, ah. Yeah. Shoes gani. Sige day. Kada day. Very good.
Nagbubunot po ang dalawang
So dahil tapos na kaming mag
Wala pa rin.
ang mansion owner at ang resort owner.
Basta magpaso dahil.
sila naman yung maglalampaso ng ating.
Bunot. Magbubunot.
Ano?
Kaya nang sa Tagalog, ta- mapping man.
Lampaso sa Tagal, ay lampaso sa Bisaya guys ang tawag dito.
Ah. Pero sa Tagalog,
So,
Lang paso ko kay I was grade 4.
mabunot, magbubunot.
so sa Tagalog, mag magbubunod.
Bunot, magbunot. Kaya ang lampaso sa Tagalog kay mapping man, magmap.
Ah, kayo na mag ano comment kung ano pa Tagalog.
Sige. Ah!
Kabayo.
Go, dahil chata kay mo, day. Chata kay day. Mag best friend.
Pero niya ba ni? Dai.
Pwede mo na karon.
Di ba ko pa mo
Pwede naman.
Pwede naman na. Kita elementary kapag human progress kay sundon ba yan nato ka paso ha?
Niya na nato nabunutan. Paso ba tayo?
Go, go Inday. Ah, ang galing ni Diva. Go girls.
May sad siya ingani, may sad siya.
Wala lagi.
Kaya ko KL.
<laughs>
Ang dali ano? Mariyuma ko ano. Mariyuma daw siya. Exercise gali.
Basta sa sa
O ba siya nagkaon sa munggos? Sige na.
Hindi siya sinaw ano.
Sino naman?
Sinaw man.
Sino man?
Tanawon dire, sinaw na siya.
Sa inyo naman wala.
Atilay gani, gani daw.
Kasi ganit.
Gani.
Ay, ikuan.
Next.
Sa gunson, ah, sa gunson.
Ilan tayo?
Sunod. Habibi, magkuha daw mo, bron. Kay. Kasi na ba yan?
Wala pa gali, bisa piso.
Ah, si Arjun daw di ay.
Hala!
Luis.
Sa piso di ay.
Wala lang mama ko
Wala ba, malaban sa signa. Nakita ni ko? Aray. Yan.
Kita man.
Lampaso day.
Bunot de.
Abunot day.
Ay, ba kay Ivy?
Tayo ay magbunot, no? Matuwa ba? Bunot. Bunot ay bunot.
Paso ba?
Bunot kay makana man.
Bunot sa kuan. Bunot.
Magbubunot.
Bunot ba ito katong ana?
Bunot Milmar nga sa, bu- sa bunot man anak man.
Tagalog man ta, magbobo.
Diba? Bayot.
Ang lampasan sa Tagalog is mapping.
Muyo pa kaday?
Ay ba?
Sinaw na siya.
English di ay.
English, Tagalog.
English. Basahan ba? Napasuhan mo ay.
Ano gibinod ako? Ay, wala tayo ko.
Linggo ngayon.
Kasi Scarlett. Pinagbabawal.
Yes, siya siya nagbawal.
Ito di ay. Ay di ay.
Dito to, binyo ba?
Tigariya day.
Para makaingkon tag tayo.
Dahil oh.
Tigariya day.
Oh, pero ko.
Wara.
Gana na siya kay sinaw na ang salog.
Oh, Rhea.
Nasa ito mo charger, Bimbi. Pangit na yung charger, Bimbi. Percent pa.
Murag kiti-kiti si Bating.
Oh, tingog. Pagkuhan
Buyot, next week mag mag-meeting na si Rhea sa PTA. President of PTA.
Iti ka, president sa school.
Iya, Diday.
Mas bugay ah.
Uptick the present always.
Thank you.